Ngayon idol, magre-record tayo ngayon dito gamit itong ating V eight sound card. So wala tayong gagamitin dito ng amplifier, tanging V eight sound card lang ang gagamitin natin dito para sa ating dalawang cellphone. Itong ating microphone dito ay dynamic microphone, so wala tayong condenser mic pero dynamic microphone ang gagamitin natin dito. Tapos isang headset, ito, para naman dito sa ating, uh, monitor, para ma-monitor natin yung ating boses o music natin dito mamaya para mapakinggan natin. Pero kung wala tayong ganito idol, headset na to, pwede naman tayo gumamit ng Bluetooth speaker katulad nito. So gagamit lang tayo ng connector dito sa kanyang auxiliary paggamit dito sa ating o manggagaling dito sa ating monitor output. Tapos itong ating V eight sound card idol, may kasama siyang connector na katulad nito. Ito, uh, T R S ito. Ayan, tatlong guhit siya. So dalawa ang mayroon tayo dito ang kasama, ano? So magagamit natin ito pag gumamit tayo ng Bluetooth speaker dito at saka itong gagamitin natin sa ating pang cellphone. So ganito, itong ating three point five na to, dito natin gagamitin sa, sa live one, live two. Mamili lang tayo dito papunta sa ating cellphone na gagamitin na pang record. Halimbawa ito, itong three point five, live one gagamitin natin dito. Tapos ito, ang i-connect natin sa ating cellphone na pang record. Ito. Tapos pwede tayo dito mag through Bluetooth gamit yung ating, uh, incoming music, no? O mag-music tayo dito, yung ating background music, pwede tayo mag Bluetooth connection dito sa ating V eight sound card. Pwede naman tayo gumamit ng katulad nito na connector. Pero dito tayo magko-connect sa ating, uh, company para may control yung ating music na papasok sa ating V eight sound card. So ganito ang gagawin natin. Itong headset, ito muna ipapakita natin dito. Ito ay gagamitin natin sa ating, uh, monitor. Ito monitor para mapakinggan natin sa ating, uh, record mamaya, ano? Ayan, so ang ating headset. Tapos itong ating microphone, na dynamic microphone, mamili lang tayo dito, mic one, mic two. Ayan. So ngayon idol, ano, ito muna ang unang ipapakita natin kung kaya ba natin mag-record. So ngayon, yung ating source na music dito sa ating isang cellphone, tapos itong gagamitin natin na pang-record, kung ano ang nakakonect dito, katulad nito, ito yung i-connect natin dito sa ating headset, sa ating pang-record na cellphone. Hello, hello sound. Ito yung ating microphone na ito, ano. So dito, pwede tayo mag-control dito sa ating V eight sound card. So pwede natin pahinaan yan kung gusto natin na pahinaan yung ating microphone. Ayan. So naririnig natin yung ating record dito gamit itong headset, ano? Dahil naka-monitor output tayo dito sa ating headset katulad nito. So ngayon, ay itong ating microphone ang gamit na. Itong monitor natin idol, pag binaba natin ito, walang signal na papasok, wala ring microphone na papasok sa ating record ng ating cellphone. So naka-cellphone na tayo dito, konektado na itong ating live one sa ating cellphone na nagre-record ngayon. So pag binaba natin to, mawawalan tayo ng microphone.
So, ayan ano, ayan. So pwede tayo ngayon mag-try na magpapasok ng ating music. Ito nga company, i-control na lang natin dito yung ating sound, no? Yung ating music para hindi masapawan yung ating microphone pag nagre-record tayo. So ito lang mga idol, ano, ipapakita natin dito na kaya siya mag-record. Katulad nito, through Bluetooth yung connection natin dyan, wala tayong ginamit ng connector dito sa ating company. Pero ang volume dito sa company pa rin. So try natin mag-volume ng ating music. Ayan, so pahinaan lang natin, no, ang ating incoming dyan para hindi masapawan yung ating microphone. Buwan nang mawalay, nawala na ng pag-asa. Masikip sa dibdib, nagbago ka na. Sa idol, ano? Okay idol, ano? Na-record yung ating music dito sa ating cellphone. So ngayon, kung hindi tayo gagamit ng earphone o yung headset, no, dito para sa ating mamonitor natin yung ating boses, pwede naman tayo gumamit ng Bluetooth speaker para uh, mapakinggan natin ng mas malakas o amplifier. So gagamit lang tayo ng connector na to, katulad nito. Itong gagamitin natin para sa ating uh, speaker. So monitor output lang din tayo ulit idol, ano, yung ating uh, connection dito. Ang pinakadulo nito dito sa ating Bluetooth speaker na mayroong auxiliary input. Hello, hello. Sound check. Ayan. So naririnig, ano? Dinig na dinig dito sa ating Bluetooth speaker. So kung amplifier ang gagamitin natin dito, mas okay kasi mas malakas yung ating uh, sound, ano? Tapos meron tayong speaker. So pwedeng pwede ito idol. So ito idol, yung record natin dito. Ayan. Yun lang ating connection dito sa ating V eight sound card. So ginamit natin dito V eight sound card ay V eight S, ano, model. So three point five connector ang ginamit natin dito na T R S, yung pinaka, ang itim niya tatlo. Katulad nito, ito. Ayan. Yan ang gamit natin dito sa ating live, pati sa ating uh, company.